Do you can ask.
Oh, hey guys, ako si Angeline. Nag-aaral, nagvo-vlog at nagnenegosyo. So ngayon nga pala kung nakikita nyo, nasa Q C muna ako. Ito nga pala muna kasi ako mag-i-stay para sa may O J T ko and sa pag-aaral. By the way guys, kung taga dito rin kayo, mag-comment naman kayo dyan sa comment section. Lalayuan kasi ako kung sa Bulacan pa ako mag-i-stay para sa O J T. Ang kinagandahan nga pala dito sa Q C guys, eh malapit sa lahat. Mas matipid din sa pamasahe. Grabe, sobrang bilis nga pala ng panahon. Next month, bare months na. Kagaya nga ng sinabi ko sa may vlog ko, tulungan nyo ako mag one hundred k followers ngayong taon. Yan nga pala yung ginagamit namin pagpupunta sa palengke, yung e-bike. Anyways guys, kung kaka-open nyo nga lang pala ng business or may small business kayo, open po ako for collaboration and partnership. Mag-message lang kayo dito sa may Angelines Vlog. Malapit nga lang din pala yung palengke dito. Pupunta nga pala kami neto sa may Angel's Burger. Bibili nga lang pala kami ng merienda. At sa mga susunod na araw na pagbablog ko guys, isasama ko nga pala kayo kung anong mga merienda ang kinakain ko dito. Doble ingat nga lang pala kami dahil highway din to. Hintay nga pala kami dito sa may Angel's Burger dahil may mga nakapila na rin. At sa di inaasang pagkakataon nga pala guys, ayan, nalobat nga pala yung e-bike na dala namin. Tinulak ko na lang siya dahil mahihirapan din naman ako pag ipapadyak ko pa. May mga ganito talagang unexpected na nangyayari sa buhay natin, kaya dapat lagi tayong handa. Dumaan na rin nga pala kami ng milk tea dyan. At dito sa pauwi, nag-shortcut na nga pala kami, hindi kami dumaan sa highway. Yan lang naman yung nangyari sa araw na yan guys. Huwag nyo nga pala kakalimutan mag-like and follow para lagi kayong updated. Thank you for watching. Bye!